Yan. Merong bagong update si Meta ngayon. Dati, hirap ako mag-scroll-scroll sa lahat ng mga in-upload ko na videos, lalo na sa Reels. Hirap akong hanapin yung mga ano, may mga nagkaroon ng violation, lalo mga naka-copyright sa music. Ngayon, yung bagong update niya, mas pinadali niya ngayon na madali natin makita agad yung mga naka-copyright na video natin sa music. Eh, wala akong extra cellphone, kaya ang gagawin ko, nag-screen record na lang ako. <laughs> Kaya pagpasensyahan nyo na, para malaman nyo rin, tsaka hindi na kayo mahihirapan mag-scroll-scroll sa dami ng mga videos na mga in-upload. Ayan, ngayon, isang ano na lang siya. Lahat ng mga naka-copyright na music video nyo, madali nyo na siya makikita. Lahat na andun na, magkasama-sama na sila. Kaya yung gagawin nyo lang, ano nyo na lang, i-update nyo na lang yung music nyo, palitan nyo. Yung lahat ng mga ano, na copyright music. Sundan nyo na lang yung ano, sundan nyo na lang yung gagawin ko. Let's go! <laughs>